Hi guys! Welcome back to my channel. So ito yung usap-usapan sa LS sa livestream sa Lazada ay naiyak daw kagabi itong si Fyang kasi nga sinabi ni JM na baka si JM daw ang ma-evict at bukas at ang lalabas ng bahay ni Kuya. So alam naman natin na close na close talaga itong si Fyang kay JM at kay Bin. So syempre kabado na silang lahat kasi si JP, si Rain, apat atas sila yung nominado at di natin alam kung ilan ba ang lalabas bukas. Kaya medyo tinutukso ni JM itong si Fyang na naiyak na yan kagabi. Yun pala yung rason. Kasi nga nagbiro daw si JM na baka siya na ang lalabas bukas. So, abangan na lang natin yung reaction ni Fyang kung si JM nga ba talaga ang lalabas bukas. Pero ang cute lang ni Fyang, suot niya ang sando ni JM sa ngayon, no? 'Di ba? Bagay na bagay naman talaga kay Fyang kahit anong isuot niya. Marami nang nag-order sa mga suot ni Fyang, 'di ba? Naka add to cart na yung iba. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong magka-stress. Bye-bye.